Pananawag kay naghap sa nag-eskwela ko ay buntog ang pagbuhat sa akong kuan isa ba taga taman pag ilo nga
Bilibol.
Bugdi na din. Sige, mga kuan dungan.
60, 61 na na.
Mura.
Magandang araw mga kaitlog. Dito po tayo ngayon sa ating tapahan. Dito po sa ating pinarepair na tapahan. Kunting update lang po tayo dito mga kaitlog. Yan na po ang ating tapahan. Sa ngayon po, tapos na po yan.
May gisang kira.
Yang nasa ilalim po, concrete po yan.
Kuha ko kuan kaya nagpuyo diri sa una kining latok. Ito.
Medyo lumaki lang po ng konti. Yung laman po niyan, dagdagan lang po ng mga 1,000 niyog. Ito na po yung ating tapahan mga kaitlog.
Di ba mo kay nandito na bay. Amo na serya ako na serya man to. Ba't isa ka man hawa karon?
May kunting butas po dyan pero natatakpan po yan.
Ay kasi kay na may bahay siya sa namas. Kaniwan man dali ne. Sitoy kat kaniwan na. Taga kaniwan na kuha pa na kaniwan na sitoy. Basta na
Konkreto po yan. Hanggang sa loob po.
dili kaniwan. Ah, dili dungan kuan.
Dyan po yung apoy.
Mayo 15 man ang nasa airport.
Nasa baba lang po. Tapos pumapasok po dyan yung init.
Pananawan. Mayo 15 na diha pananawan basta kay kanang basta kay kanang pananawan kay naghap sa nag-eskwela ko ay buntog ang pagbuhat sa akong kuan isa ba taga taman pag ilo nga
Hanggang dito po. Yung sahig po niyan, flat bar po yung gamit.
bol. Basta na kita.
Wala lang po tayo dito nung nagkabit ng sahig mga ka-itlog.
Kaya ka na kaniyuan, murag Disyembre na.
Yung pagkabit ng flat bar.
Arang sa muka.
Sa ngayon po mga kaitlog, sinimulan na po nilang magbunot tsaka magbiyak po ng mga niyog mga kaitlog.
Uy na mga bum, mga sino na nagis mga lupok pambitbit gaw. Das kilid-kilid. Animal mga tawhanan ng taga-apog na mga tawhanan.
Wala na pong inaaksayang oras. Di na po kasi madaanan sa sobrang rami po ng niyog. Yung laman po nito mga kaitlog, dati mga kasya dito 3,000 na niyog lang po.
Kapit na kay mura sa 20 matong gino dino.
Pizza 20.
Pero sa ngayon,
Tawagin ko diri as in Birthday mo na dito lagi.
dahil lumaki ng konti,
Di pa mida?
kasya na po nito mga 4K.
Birthday na dito. Eh, mga kuan, dungan.
61 na sa.
Mura.
Pero obserbahan po muna mga kaitlog.
Oh, sobra na ka senior na ay.
Baka kukulangin pa rin.
Ba, bye.
Yan lang po muna yung ating update mga kaitlog. Tapos na po yung ating pinarepair na tapahan. Balik operation na po yung ating kuprahan. Yan lang muna mga kaitlog. Salamat!